Minamahal kong kapatid sa pananampalataya, bago natin harapin ang mga gawain ngayong araw, inaanyayahan kitang sandaling manahimik, huminto, at lumapit sa presensya ng Diyos. Sa katahimikan ng umaga, habang ang mundo ay unti-unting gumigising, naririto ang Diyos, handa siyang makinig, umakay, at magpuno ng bagong pag-asa. Marahil may dala kang bigat sa puso, marahil may panalangin kang tila hindi pa nasasagot, o baka ikaw ay pagod na sa paulit-ulit na laban sa buhay. Ngunit kapatid, huwag kang bibitaw. Kay Hesus, merong himala. O sa gitna ng kawalang katiyakan, sa gitna ng luha at katahimikan, gumagawa ang Diyos ng mga bagay na hindi natin nakikita, mga himalang dumarating sa tamang panahon, sa paraang hindi natin inaasahan. Kaya ngayon buksan mo ang iyong puso. Ialay mo ang buong araw na ito. Sabay tayong manalangin, magnilay, at magtiwala. Sapagkat sa bawat panalangin na taimtim, naroroon si Hesus at sa Kanya, walang imposible. Amang mapagmahal at banal, sa panibagong araw na ito, ako'y lumalapit sa iyo, na may pusong bukas, mapagpakumbaba at uhaw sa iyong presensya. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng buhay. Salamat sa hininga, sa liwanag ng araw at sa katahimikan ng umagang ito. Panginoon Hesus, Ikaw ang liwanag ng aking landas, Ikaw ang kapayapaan sa aking puso, Ikaw ang himala sa aking buhay. Sa iyo ko iniaalay ang araw na ito, ang bawat hakbang, bawat salita, bawat desisyon. Alam mo ang laman ng aking puso. Alam mo ang mga luha na hindi nakikita ng iba. Alam mo ang bigat na dala-dala ko gabi-gabi, ang mga pangarap na tila unti-unting nawawala, ang mga sugat na hindi pa rin naghihilom. Ngunit sa iyo, Panginoon, merong himala. Kaya ako'y nananahimik sa iyong paanan. Nakatingin sa iyong krus, umaasang muli akong buuin. Kung ako'y nanghihina, ikaw ang magpapatatag. Kung ako'y naliligaw, ikaw ang magpapalinaw ng landas. Kung ako'y nawawala sa sarili, ikaw ang magbabalik ng aking pagkatao. Kay Hesus, merong himala. Sa mga oras na tila walang kasagutan, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na laging tapat. Sa mga panahong puno ng takot at alinlangan, yakapin mo ako ng iyong kapayapaan. Ituro mo sa akin na ang tunay na himala ay ang panibagong pag-asa, ang kakayahang magpatawad, ang lakas na muling bumangon, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo.
Panginoon, buuin mo akong muli. Linisin mo ako sa mga pagkukulang. Baguhin mo ang aking puso at gamitin mo ako ayon sa iyong kalooban. Turuan mo akong maging daluyan ng iyong himala, na maging pagpapala ako sa iba, na makita nila ang iyong presensya sa aking mga gawa, na madama nila ang iyong pagmamahal sa aking salita at kilos. O Hesus, dakilang manggagamot, pagalingin mo hindi lamang ang may sakit sa katawan, kundi higit sa lahat ang may sakit sa loob, ang mga pusong wasak, ang mga kaluluwang pagod, ang mga damdaming sugatan. Sa iyo ko inilalagak ang lahat, ang aking pamilya, trabaho, kinabukasan. Gabayan mo kami sa bawat sandali. Pagpalain mo ang aming mga ginagawa. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming magtiwala, sapagkat sa iyo, Panginoon, walang imposible. Sa iyo may himala. Pagninilay sa salita ng Diyos. Lucas chapter one verse thirty-seven. Sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. Ito ang paalala ng Diyos sa atin na anumang kanyang ipangako ay kanyang tutuparin. Walang imposible sa kanya. Marami sa atin ang pagod, sugatan at halos mawalan na ng pag-asa. Ngunit si Hesus ay buhay. Siya ang Diyos ng mga himala. Ang himala ay hindi lang ang paggaling sa malubhang sakit o pagbuhos ng kayamanan. Ang himala ay ang muling pagtibok ng pusong wasak, ang panibagong araw sa gitna ng dilim, at ang kapayapaan sa gitna ng unos. Kapatid, kung ikaw ay nasa sitwasyong parang imposible nang magbago, kapit lang. Kay Hesus, merong himala, hindi sa oras natin, kundi sa oras ng Diyos. At ang oras niyang iyon ay laging tamang-tama. Panginoon, sa bagong umagang ito kami ay nagpapasalamat. Salamat sa buhay, sa panibagong simula, sa liwanag ng araw. Salamat sa kalakasan, kahit kami minsan nanghihina. Salamat sa pagkakataong makalapit sa iyo na hindi mo kami isinantabi kahit kami makasalanan. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkukulang naming inuuna ang mundo kaysa sa iyo. Sa mga panahong kami nagduda, sa mga pagkakataong kami lumihis sa landas. Ngunit ngayon, buong puso kaming nagpapakumbaba. Lumalapit sa iyong paanan, umaasang muli mong buuin ang aming puso. Hesus, ikaw ang aming pag-asa.
Alam mo ang aming mga pangangailangan. Alam mo ang aming pinagdaraanan. Yet kahit hindi namin alam kung paano, nananalig kaming gagawa ka ng paraan, sapagkat ikaw ang Diyos ng himala. Kung kami man ay may sakit, pagalingin mo kami. Kung kami man ay lugmok sa utang, sa problema, sa depression, iahon mo kami. Kung kami man ay nawawala na sa tamang landas, iangat mo muli kami sa liwanag. Panginoon, inaangkin namin ang himala sa araw na ito. Himala ng bagong simula, himala ng kapatawaran, himala ng pagbabago, himala ng biyaya. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pamilya. Basbasan mo ang aming mga magulang, anak, asawa at kapatid. Naway manatili sa aming tahanan ang pagmamahalan, pag-unawa at kapayapaan. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming kabuhayan. Sa panahon ng kahirapan, Ikaw ang aming tanging sandigan. Ikaw ang aming tagapagtustos. Bigyan mo kami ng sapat na biyaya hindi lamang para sa amin, kundi upang kami rin ay maging biyaya sa iba. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya. Kapag kami natatakot, paalalahanan mo kami na kasama ka namin. Kapag kami nanghihina, buhatin mo kami sa iyong bisig. Itinataas namin ang aming buong buhay sa iyo. Lahat ng aming takot, plano, pangarap at suliranin, ibinibigay namin sa iyong mga kamay. Gawin mo ang iyong kalooban sa amin at turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin naiintindihan ang nangyayari. Kay Hesus, merong himala. Kaya kami susuko hindi sa kawalan, kundi sa iyong presensya. Sa araw na ito, nais naming magsimula muli. Punuin mo kami ng iyong espiritu. Buksan mo ang aming mga mata upang makita ka sa simpleng bagay. Tulungan mo kaming maging liwanag sa ibang tao. Bigyan mo kami ng pusong mas mapagpatawad, mas mahabagin, at laging may pananalig. At sa bawat hakbang na tatahakin namin sa araw na ito, Panginoon, samahan mo kami. Lakad kami sa liwanag ng iyong pagmamahal. Pagpalain mo ang bawat desisyon, ang bawat trabaho, ang bawat relasyon, at ang bawat pananabik naming makita ang iyong himala. Panginoong Hesus, aming tagapagligtas, sa pagsikat ng araw kami lumalapit sa iyo. Taimtim, may pananampalataya, may pag-asa. Sa iyo, Panginoon, walang imposible.
Kilala mo ang laman ng aming puso, ang aming mga pangarap, ang aming mga dinadala. Kay Hesus, merong himala, himala ng kagalingan para sa may sakit, himala ng kapayapaan para sa magulo ang isip, himala ng kaginhawahan para sa mga kapos, himala ng pag-asa para sa mga nawawalan ng lakas. Panginoon, sa araw na ito dumadalangin kami na samahan mo kami sa bawat hakbang. Punuin mo kami ng iyong Espiritu upang maging matatag sa gitna ng pagsubok. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa gitna ng kawalang katiyakan ay patuloy kaming kumapit sa iyong salita. Nasa iyo kami ligtas, kami pinagpapala, kami may pag-asa. Turuan mo kaming makita ang mga maliliit na himala na nangyayari sa araw-araw. Ang aming paghinga, ang muling paggising, ang pagmamahal ng aming pamilya, ang pagkakaroon ng panibagong pagkakataon. Panginoon Hesus, hinihiling namin na ang araw na ito ay mapuno ng iyong presensya. Naway ikaw ang maging liwanag sa aming landas at maging lakas sa bawat pagsubok. Kay Hesus merong himala at sa araw na ito kami umaasa, kami nagtitiwala, kami nananalig. Maraming salamat, Panginoon, sa pagyakap mo sa amin ngayong umaga. Salamat sa iyong presensya, sa iyong salita, sa iyong pag-ibig. Sa iyo ang papuri, karangalan, at pasamaran at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, disan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.